Red wine.
Let's go to the beach, eat, let's go get a wave. They say what they gonna say. Have a drink.
Bossing! Eat Bulaga ba to? Hello? Opo. Opo, opo. Ang tagal nilang pumasok. Bakit gano'n? Hello? Hello? Hello, boss.
Oo, bossing.
Mga tawa tayo.
Oo.
Hindi.
Mm.
Hello? Hello? Oo, ako nga to. Ikaw ba si Christine Jose? Christine Jose?
Si ano tayo?
Hello?
Sila ano?
Choppy ka, choppy ka.
Eh, mukhang ayaw sumagot, bossing ah.
Si Pauline, si Solen, yung mga tambay sa tindahan.
Ah, puntahan niyo sa Cabeza Street.
Let's go to the beach, eat, let's go get a wave.
Tondo, Manila.
They say what they gonna say.
Cabeza Street, Tondo, Manila, bossing. Sige, punta na kami ah.
Have a drink, clink, found a Bud Light. Bad bitches like me, it's hard to come by.
Okay, okay, bossing, okay, bossing.
Cabeza Street, Tondo, Manila. Mm. Cabeza Street, Tondo, Manila. Temple Run, pare.
Diba yun, diba yun, tempo?
Temple Run.
Tempo lang.
Tao po.
Apo.
May iyak ka pa, be?
Pwede ko bang... Eh, si Tintin.
Nandito po ba si Tintin?
Okay.
Asan si Tintin? Si Tintin.
Hindi ako yun. Baka ako yun.
Asan si Tintin?
Ay, joke pare ah.
Bossing, birthday ko po ngayon.
Asan si Tintin?
Hindi, baka siya yun. Ako nga, nakaharap na nga ako eh.
Ay, pare si Tintin pala to.
Si Tintin, oh, si Tintin. Pwede mo po?
Ah, ikaw ba si Tintin? Pwede ka pa nga.
Upo tayo, upo. Upo tayo. Huwag ka na maupo.
Pwede makita.
Ay, natuyo.
Oh, bossing.
Ah, may usap pa dito, may usap.
Guyong-guya.
Pare si Tintin.
Ah, seryoso na tayo. Naggagaguhan tayo.
Pasok na! Pa.
Oh, ano, pasok na natin yung regalo natin.
Bossing, ano?
Pasok niyo, nagugutom na ako eh.
Dito na kami.
Sino una?
Tagal niyo eh.
Dito na kami.
Mm. Oh, sige.
Ikaw, pizza.
Tintin, kausapin mo si Bossing.
Kami nang bahala, bossing.
Pakausap mo si Bossing.
Ah, si bossing.
Hello? Ano, wala pa yung pagkain? Tagal ah. Kausapin mo si Bossing.
Nausap na talaga.
Mag-monkey-monkey daw tayo, sabi ni Bossing.
Monkey, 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 monkey.
Monkey, monkey. Ah, marunong ka daw bang magchacha, sabi ni Bossing.
Chacha.
Chacha daw, chacha.
Chacha? Paano chacha bago
Sample, sample,
Charap, charap.
Wala.
Bernard. Dito, harap.
Paano ba? Hindi ako nanonood ng Eat Bulaga.
Charap, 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 Ganito yung mapakita ko.
Sample. Dito, dito.
Pakita, okay.
Hindi.
Pwede ba si Jericho lang?
Sabayan mo kami. Sabayan mo kami.
Sample, pakita mo si Berna.
Chacha. Ito, chacha, chacha.
Chacha!
Cha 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 cha.
Ito, ganito yung sample, ganito. Pakita mo yung sample, pakita mo yung sample. Charap, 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 charap.
Sige nga!
Ang galing mag-chacha, di ba?
Sugod Bahay Gang!
Pasok!
Pasok!
May regalo kami sa'yo. Ayan. Pizza. At tortillos.
Ay, masarap.
Siyempre, hindi mawawalang
Siyempre, hindi mo malamig na malamig na.
Kailangan talaga
Coca-Cola!
Coca-Cola!
Pasok.
Ay, bye-bye.
Ipakita niyo sa camera.
Coca-Cola.
Coca-Cola.
Up.
Pagkagata.
At siyempre, may additional pa yan.
Iinumin mo lang yun. Sarap.
5,000 pesos.
Mula sa Eat Bulaga yan eh. Bigay ni Bossing yan.
Galing sa Eat Bulaga. Hindi ko madukot. Hindi ko madukot. Nasa iyo.
Wala sa akin, bilangin mo.
Right there.
Ang malamig na malamig na tang.
5,000 pare. Bilangan mo 5,000. Wala sa akin, walang pera dito.
5,000. Galing kay Bossing.
Saya.
Nasa wallet.
Naka-wallet pa.
Pare, kulang yata to.
Wala ko 5,000.
Hindi, dadagdagan ko.
Sa akin ba inabot ni Bossing?
Sa'yo, sa'yo na bot. Ano?
1,000!
May additional pa yan, 5,000 pesos.
2,000!
Para.
Pieces.
5,000 pieces! Bilang.
Bilang, bilang.
Pakita mo yung
<laughs>
Pakita mo yung mukha ni Jerry.
Ay, hindi pala akin.
Marunong ba magbilang?
Yun nga, hindi ako marunong eh.
Sige, bilang mo.
Okay, bilang, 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 bilang.
Bilang, bilang, bilang.
Bilang, bilang.
Ay, 5,000 nga eh.
Hindi ganyan. Mga ganun, oh.
Paano ba Ikaw na lang.
Ah. Additional pang 5,000 pieces.
Unggoy-unggoy na lang tayo.
1, 2, 3, 4, 5,000 pieces.
2, 3, 5,000.
Ako na.
Galing yan sa Coca-Cola at Eat Bulaga.
Magpasalamat ka na, Tio.
Ano masasabi mo sa ano, Coca-Cola?
Nagugutom na ako, kumain na lang tayo. <laughs>
Bilang, bilang, bilang.
Sugod Bahay Gang.
Bilang.
Bayanihan na.
Ubus na.
At unggoy-unggoy muna tayo lahat. Kasama ni video.
Teka lang. Hindi kay kasya lahat.
<laughs>
Panoorin natin, pare. <laughs>
Red wine.